Ayun guys, so for this video mag-unbox tayo ng jump starter. Ayan. Jump starter ng CarMax C M X six hundred. Ayan oh. Tapos Qualcomm Quick Charge three point zero. Ibig sabihin mabilis siya mag-charge. So ito ay six thousand milliamps M A H. Ayan. Ito yung mga specs niya. So power bank din siya. Pwede din siyang pag-charge siya ng cellphone. Tara, i-unbox na natin. Hindi natin patagalin to. Ayan o. Dito ko to nabili. Dito sa Taiwan. Worth ano lang naman siya. one thousand plus plus shipping na yun. Ayan. So hindi po ako nagbebenta. Hanapin nyo na lang sa Shopee kung bibili kayo na ito. Ayan. twelve, twelve volts. So magandang gamitin to or magandang magbaon nito lalo na pag naglo-long drive ka. Hindi mo alam kasi kung kailan ka masira ng baterya. Kasi pwede rin naman, pwede rin namang bumili ka na lang ng bagong baterya pag kada magbabiyahe ka ng malayo. Pero mas maganda na may baon ka nito para kahit saan ka pa ma-, ma-discharge, pwede kang bumili, ay pwede kang, pwede mo i-startin. Hindi ka ma, hindi ka titirik basta-basta. So unbox na natin. Yan. Charan! So ito yung kwan. Ito yung power bank. Ito yung jump start. Ayan o. CarMax Jump Starter C M X six hundred. So set aside muna natin. Siyempre meron tayong mga guide, manual guide na hindi natin binabasa. Siyempre. Hmm. Mga unnecessary kwan, documents, hindi naman natin alam yan. At syempre naka-Chinese. Na di natin alam. Hindi natin alam yan. <laughs> Hindi natin mabasa. <laughs> Translate na lang natin. At meron siyang kasamang pouch. Ayan o. Pero ano siya, gamosa type. So, huwag niyo siyang ilalagay sa mga ano, may mga langis-langis dahil madali siyang madumihan. Ayan o. Hmm. So, ayan. Maganda yan. At least pasok yan o. So, ito na yung mga kit. Yung mga kit niya. Siyempre yung U S B. Ah, pang ano to? Pwedeng pang charge ng cellphone. Ayan. Ayan o. Original accessory. Ayun. U S B charger. Meron siyang lightning. Siyempre, uh, U S B C at saka micro U S B C to U S B A. Yan. At, siyempre, ito yung cable niya. Ito yung nalagay niyo sa baterya. Hmm. Yan. Ayun, oh. So, eto, eto ay, etong device na to ay protect, protection niya. Eto, hindi mo pwedeng ano to. Uh, halimbawa, uh, na-aksidente mo na ilagay sa ano. Eto, na aksidente na ilagay mo sa positive. Ito namang supposed to be na positive, itong pula ay nakikabit mo sa negative. Tutunog ito. Ayan, oh. Meron siyang correct at reverse itong pula. So, iilaw yung green pagka tama yung connection mo. So, ito yung pinaka-protection niya. Diba? At least meron, hindi ka mag-aalangan kahit papaano. So, hindi mo siya mai-connect ng baliktad dito sa may power bank sa jump starter. Kasi magkaiba yung, ayan, yung port niya, adapter. Ayan. So, ayan yung kit niya. So, doon na tayo sa device. Ayan. So, ito, meron siyang flashlight. Emergency light. Ang charging niya ay micro. Micro siya. Ayan. Nakita ba sa camera? Madilim. Ayan o. Micro. Tapos, ito yung jump starter cable niya, saksakan. Ayan. Tapos, ito naman yung ano, pwede yung pag-charge yan. Isang U S B lang. Pero fast charger naman yan. Mm. Ayan, six thousand amperes. six thousand M A H. Ayan, pero aesthetic naman siya. Manipis lang. Ayan, natin na yung palad. Mm. Para lang siyang cellphone, actually. Mm-mm. Yung mga six, six inches. Yan. So, ayun. Try natin i-switch. Oop. twenty-five percent. Uh, from the box. Fresh from the box. Try natin yung ilaw. Ay, mag-on. Hold. Try natin i-hold. Yun. Ilaw niya. Ayan. Ayan. Malakas din. Pang emergency. Ah, meron siyang mga iba-ibang ano. Pindutin mo lang isa-isa. Oop. Ayun, mabagal na blink. Isa, patay. Ayan. So, twenty-five percent. So, abangan nyo yung next video natin. No? Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo yung next video natin. Dahil ititesting natin to ng twenty-five percent kung kaya niyang paandarin yung motor natin. twenty-five percent. Sa manual niya, binasa ko na sa mga reviews niya, kailangan seventy-five percent bago ka makapag-jumpstart ng kotse. So, motor ang paggagamitan natin. Try natin twenty-five percent sa next video natin. So, abang-abang lang. See you on our next vlog. Thank you. Bye-bye. CarMax Jump Starter C M X six hundred.
Sa Shopee. Ayan. <laughs> Bye-bye!